Lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno nagpapatuloy at nasa BIR na ayon sa Malacañang. Kasama mo sa balita si Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Nagpapatuloy ang pagpapatupad ng lifestyle check sa mga opisyal ng pamahalaan bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na linisin ang hanay ng gobyerno matapos mabunyag ang mga anomalya sa flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nasa jurisdiction na ng Bureau of Internal Revenue ang pagpapatupad ng lifestyle check.
Actually, inutos na po sa BIR at ngayon po ay ongoing po ang ginagawa pong lifestyle check ng BIR.
Gayunpaman, sinabi ni Castro na ang BIR anya ang may kapangyarihang magtakda kung kailan ilalabas ang resulta ng mga isinasagawang pagsusuri. Kabilang din sa mga unang tinututukan ng lifestyle check ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways alinsunod sa naunang pahayag ng palasyo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.